Ang binabanggit niya rito, no, po sa kanyang veto message ay yung magiging pay disparity, no, magkakaroon ng distortion, no, sa police cadets nga na mag-graduate ng PNPA, etc., no? At ito daw po ilalabag doon sa government right-sizing program, no? That's one. Redundancy sa police operations dahil po dito po sa proposed area police command, etc. At meron din po na binabanggit din dito yung magiging papel po ng IAS at saka yung NAPOLCOM. Kung talaga pong gusto nating ayusin itong sitwasyon sa PNP para maging panibagong inspirasyon ng mga pulis na maglingkod ng tapat sa bayan, anong balak niyo rito? Will you cure this defect ang binabanggit ng Presidente o paano po?
Well, it's going to be useless. It's going to be useless to ano ibig mo sabihin dyan? According to their reasons bakit nila bineto. Well, Ted, no, unang-una, yung tungkol sa mga kadete, yung pay ng mga kadete. Yun lang naman, pareho lang naman yung kadete ng PMA at ng PNPA. Pareho lang yan sila. Ay, atin, ang status nila ay malaki pong agwat. Iba yung status ng PMA cadets in terms of pay and allowances, iba rin itong sa PNPA. Ay, 4-year course lang, pareho lang yan. So, gusto ng PNP at ng NAPOLCOM na ipantay sa PMA yung status ng PNPA cadets. So, wala mo ko nakita problema doon. O, disparity, there's no, the present situation may disparity. Pero kung yun nga ang cure natin sa disparity, hindi, para ma-cure ang disparity, paano nila nakita ngayon ang disparity dyan? Na kinukure naman sa bill na yan, yung disparity yan. So, as I've said, ako'y nagtataka bakit inayawan nila yung gusto nila. Sila may gusto niyan eh. Galing sa kanila yan, galing sa Malacañang yan na kagustuhan ng mga provision na yan. Ako'y nag-facilitate lang at nagpa-fine-tune sa mga provisions na yan through deliberation doon sa Senado at sa BICAM namin sa with the House of Representatives, pinine-tune namin ng husto yan. So, I don't know. I don't know kung kahit anong gawin natin talaga. Kung ayaw nila, di wala tayong magawa. So, bahala na sila dyan. Eh, hindi na ako mag-aksaya ng panahon para dyan na gusto natin i-fine-tune according to their wishes. No. Tapos na. Sa kanila kagustuhan yan, ginawa natin. Tapos ngayon ayaw nila. Tapos ngayon mag-insist tayo para pipirmahan na ng Pangulo. Bahala na sila dyan. Hindi na ako mag susumikap pa para sa batas na yan.